Humingi ng paumanhin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ating mga kababayan sa United Arab Emirates dahil sa nakansela niyang biyahe sa Dubai. Kasama kasi sa schedule ng Pangulo sa pagdalo niya sana sa C O P twenty-eight ay ang pakipagkita rin sa Filipino community sa U A E. Sa kanyang maikling mensahe, ipiniliwanag ng Pangulo na kailangan niyang tutukan ng sitwasyon ng labimpitong Pinoy seafarers na dinukot ng rebeldeng Houthi sa Yemen. Gayun din ang repatriation ng mga Pilipinong naiipit ng gulo sa pagitan ng Hamas at Israel. Ayon sa Pangulo, bagamat ikinalulungkot niya ang nakansela niyang biyahe, naniniwala siyang magkakaroon muli siya ng pagkakataong makasama ang ating mga kababayan sa U A E. Sa huli, nagpasalamat at kinilala ng Pangulo ang malaking ambag at sakripisyo ng mga Pilipino sa Middle East.
Uh, Alam naman ninyo, may mga bagay na kailangan agad na asikasuhin. Uh, isa na doon, yung ating mga kababayan, mga kapwa Pilipino natin na na-hostage. Uh, labimpito sila uh, na na-hostage at uh, eh, ginagawa natin lahat ng paraan upang sila ay maiuwi na. At uh, sa, kaya binubuo natin ang isang delegasyon para pumunta sa, uh, sa kanila at ay makipag-usap dun sa uh, mga may hawak sa kanila para ma makauwi na sila. Uh, kaya uh, siguro naman maunawaan ninyo na uh, inuna muna natin yan dahil eh, kailangan natin tiyakin ang uh, siyempre ang seguridad ng ating mga kababayan. Pinapangako ko sa inyo, pagka nagkaroon ng iba pang pagkakataon, eh, gagawin natin ulit yan. At uh, I will make it up to you at gagawin pa natin yung mas magandang programa pa para naman makabawi naman ako sa inyo.